Usapang Kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang Kalusugan sa Health Check Plus.
Magandang araw, Health Checkers! Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang araw din sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang parte ng mundo. Isang sobrang init na pagbati mula sa bumubuo ng Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagbati ng ating mga taga-subaybay sa ika-4 na anibersaryo ng ating Health Check Plus sa DZRH Radio, Digital TV at YouTube. Nais din naming magpasalamat muli sa pamunuan ng Philippine General Hospital sa pagbigay sa Health Check Plus ng pagkakataong ilunsad ang Kalusugan Caravan noong nakaraang linggo sa Pediatric Cancer Units. Ang Kalusugan Caravan ay ipagpapatuloy natin sa susunod na mga buwan at ito ay pagpapakita ng commitment ng Health Check Plus na hindi lamang magbigay ng mahahalagang impormasyong pangkalusugan, kundi pati konting tulong sa pangangailangang pangkalusugan ng ating mga mamamayan. Magtatapos na ang April at sinasabi nga ng PAGASA na mas magiging mainit pa ang buwan ng Mayo. Totoo nga na nagbabago ang ating klima at ito din ang dahilan kung kaya't matindi ang exposure natin sa iba't ibang uri ng sakit, lalong-lalo ang ating mga kabataan at older persons. Kaya naman talagang mahalaga ang magkaroon ng proteksyon ang ating mga katawan. Isa sa mabisang proteksyong pangkalusugan ay ang bakuna. Sabi nga nila, immunization saves lives. Kaya para maalala natin ang kahalagahan nito, tuwing April 24 hanggang April 30, ating pinagdiriwang ang World Immunization Week. Mapalad tayo ngayong linggo dahil makakapanayam natin ang isang preventive medicine expert. Siya po ay Medical Officer 3 mula sa Quezon City Health Department. Let us all welcome Dr. Marlon Joselito Roberto F. Molano dito sa Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Sabi ni Doc Molano, tawagin na lang daw natin siyang Doc B-Boy. So magandang araw po, Doc B-Boy, at salamat na po sa inyo sa pagbisita dito sa Health Check Plus. Bumati po muna tayo sa ating mga nakikinig at nanonood.
Yan, magandang araw po sa lahat. Ako po si Doc B-Boy. Magandang araw po sa ating viewers, sa mga tagapakinig, sa mga ating health checkers.
Doc Biboy, marami tayong taga-subaybay at health checkers na nagmumula sa Quezon City at maraming lugar din sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Ano po ang dahilan kung bakit dapat tayo po ay magpabakuna? Ano po ba yung proteksyon na dulot ng bakuna para sa sanggol, bata, adults, pati na rin po sa mga seniors?
Yeah, good question, no? Pero para mas masagot natin yung question na yun na mas maganda, ano nga ba yung bakuna? <laughs> Marami kasi nagtatanong, what is vaccine? So, technically speaking, ang bakuna, ito ay isang preparasyon kung saan naglalaman ito ng gamot at nakakapagpasigla ito ng immune response natin sa ating katawan laban sa mga iba't ibang uri ng sakit. Usually, ang bakuna binibigay via injection. Sanay tayo lahat doon, via injection. Pero napaka-modern na kasi ng ating healthcare ngayon sa buong mundo. Kaya meron din mga bagong bakuna ngayon na naibibigay gamit ang pag-inhalation sa bibig o kaya sa ilong. So, ang bakuna, maaaring mapigilan ng mga bakuna ang mga sakit. So, mahalaga ang pagpapabakuna sa bata, sa mga matatanda, lalo na yung mga merong mga malulubhang sakit, dahil nakakatulong ito sa pagbigay ng kaligtasan sakit bago malantad sa mga potensyal na komplikasyon dulot ng mga sakit na to. Yung general idea kasi para sa lahat, ang bakuna, naglalaman ito ng either weakened na parte ng isang particular na organismo doon sa gamot. Tapos pag na-inject sa atin yun, once na na-expose na tayo doon sa antigen na yun o sa parte ng organismo na yun, inuudyok yung immune system natin para bumuo ng depensa o yung tinatawag natin na antibodies para ready ang katawan natin lumaban kapag tayo na-expose na. Kumbaga, in layman's term, binibigyan mo yung katawan mo ng bala para pag andyan na yung kalaban, ready ka na lumaban.
Yun. Narinig po natin mga health checkers, no? Parang ang bakuna ay nagiging bala natin para pagka nandyan na yung ating mga sakit, no? Ready-ready na tayong labanan ito. Alam niyo po, Doc Biboy, marami po tayong health checkers na nag-aalala tuwing nagpapabakuna or pinag-uusapan ng bakuna. Dapat po bang matakot sila sa bakuna? Ano po ba yung, meron po ba tayong mai-share sa kanila na kung ligtas ba ito or dapat ba itong katakutan?
Oh, no, common yun. It's a very common issue ngayon regarding vaccine hesitancy ng mga ating mga nanay sa ating mga kababayan. At ang nagiging rason nila bakit hindi kinukuha or ina-avail ang mga bakuna dahil ang tanong nila is yung effectiveness saka safety ng mga vaccines natin. So that's a very good question po. Magandang tanong po yung Teacher Eli. So bago ko sagutin yun, alamin muna ba natin ano yung brief history ng bakuna? Yung pinakaunang kwento kasi sa mga bakuna, sa Europa, yung panahon ng 1700s, pandemya ng smallpox. At merong isang European na doktor na nangalang Edward Jenner, nag-inject siya ng isang sakit na tinatawag na cowpox sa isang 8-year-old Tapos, after niya ma-inject, nagkaroon ng immunity yung bata na yon laban dun sa sakit na pandemic nung time na yon, which is yung smallpox na sakit. So yun yung first ever na na-record na parang effectiveness ng vaccines. Pero sa years have passed, decades have passed, naging moderno na yung mundo natin. Mas napag-aaralan na ngayon ng siyensya ang mga sakit, ang mga gamot, at lalong-lalo na ang mga bakuna. So ang bakuna, dumadaan ito sa tatlong phases o clinical trials bago ito isa publiko. Hindi lang ito basta ginawa ng isang kumpanya, binigay sa doktor, sinaksak. Hindi ganoon ang bakuna. Ang bakuna, merong clinical phases or trials yan na ginagawa at hindi tumatagal ng less than 1 month ang clinical phase or trials yan. Taon. Taon na tinatagal per clinical trial and phase na yan. So kapag available na ang mga resulta ng trials na to, bago to maipalabas sa isang sa publiko, meron pa tong pagsusuri at pag-aaproba o nire-regulate yung pag-distribute and manufacture ng mga vaccines na to. So yung tanong, ang sagot doon, relatively safe and effective ang mga vaccines natin. Basta ito ay validated, approved, and verified vaccines. Kasi dumadaan ito sa matinding pagsusuri at metikulosa ang pagsusuri na to bago ito ipasa publiko sa mga tao.
Yun po pala yung Doc Biboy, no? So, narinig po natin, no, kay Doc Biboy na safe and effective at napakadami po palang pinagdadaanan nitong mga bakuna, Doc Biboy, no, before ito maibigay sa ating mga patients or sa ating mga persons sa communities.
Yes.
Yan. Doc Biboy, alam niyo po, naalala ko pa po yun eh, yung pinunta po ako ng health center, ganyan, at napakasakit po nung bakuna, parang naaalala mo pa rin yun eh, no? Marami sa ating mga health checkers ang siguro curious din, no, kung kailan po ba dapat magpabakuna, Doc Biboy, at kailan po nila dapat nadalhin ang kanilang mga anak or sanggol, no, o kaya kanilang mga anak sa ating mga health centers para magpabakuna.
So simulan muna tayo sa sanggol, yung mga ano, no. Ang tanong kasi muna is, bakit ko ba kailangan pabakuna yung mga anak ko na bagong panganak, yung mga sanggol? Specifically yung mga newborns na tinatawag natin. Kasi yung mga sanggol, yung mga newborns, particularly, vulnerable sila sa mga impeksyon. Ibig sabihin, madali silang kapitan ng mga sakit. Kaya, napakahalaga na bibigyan natin sila ng proteksyon sa mga sakit na to sa pamamagitan ng pagbabakuna. So nakakatulong to para maiwasan ang pagkalat ng sakit saka makuha yung mga sakit ng mga sanggol at yung mga maliliit na bata para iwas komplikasyon sila sa mga sakit, lalo na iniiwasan natin ma-hospital sila dahil para kasi nagkasakit sila o kaya iniiwasan natin mamatay sila dahil doon sa mga sakit na yun. So yung general idea is depende yung klase ng bakuna or type ng bakuna na makukuha doon sa dosing or parang schedules nun. Kasi it really depends on the type of vaccines na natatanggap. Pero sa bata, Sa bata, sa 0 to 12 months, 12 months of age, yung tinatawag natin na dapat matanggap nila is yung primary series ng Expanded Program on Immunization o di kaya yung sinasabi natin na childhood immunization. Ang sinasabi natin doon is yung ang isang bata, matatawag natin siya na fully immunized child kapag nakatanggap siya ng isang dose ng BCG, tatlong doses ng pentavalent vaccines, tatlong doses ng oral polio vaccines, saka dalawang doses ng measles-containing vaccines, so yung tinatawag natin na MMR. So, nabanggit ko yung pentavalent. Ang ibig sabihin ng pentavalent, penta, lima. Ibig sabihin sa bakuna na yon, limang sakit ang kaya niya protektahan sa bata. Ano yung sakit na yun? Diphtheria, pertussis. Di ba? Pertussis, importante yon. Kasi medyo nag-declare tayo na may outbreak ng pertussis cases sa Quezon City noong March. Tetanus, Haemophilus influenza B, saka hepatitis B. So ito, on or before 1 year of life nila, dapat makuha nila to para masabi natin silang fully immunized child. Pero yung scheduling nun is depende kung kailan nila nakuha yung dosage nila. Pero may proper schedules yun on the type of vaccines that they receive. Saka depende yun kung anong edad nung kumukuha. Kasi depende yun if ever may exposures yung bata or walang exposures sa mga sakit. Depende yun kung ano trabaho mo, kung healthcare worker ka o high risk ka sa isang environment to get the disease. May mga certain doses and schedules yung mga bakuna na yan. So it really depends on the type of vaccines. Kaya mas magpa-consult na lang tayo sa ating mga attending physicians, mga primary care providers natin para masabi kung ano yung tama na pagdodosing or ano yung tama na scheduling ng bakuna.
I'm sure, Doc Biboy, relate na relate ang ating mga health checkers na mga nanay, no? Kasi very familiar sila, lalo na sa schedule ng mga sanggol dun sa nabanggit din yung childhood immunization. Curious lang po ako, Doc Biboy, and I'm sure tanong din to ng karamihan kasi familiar po tayo dun sa mga binibigay na bakuna sa mga infants at sa mga sanggol natin. What about po sa mga primary level na o kaya yung mga nasa elementary, ganyan? Meron din po bang appropriate na mga bakuna para sa kanila?
Yes, of course. Hindi nawawala yon, especially sa mga primary level na kabataan natin, no? Pero ang bakuna nila, basically, it's the boosters na binigay na primary series, plus, plus, plus na siya. Ano yung mga plus, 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 plus? Yun yung mga sinasabi natin na pwedeng makakuha dapat sila ng mga rotavirus vaccines, which is yung rotavirus, yun yung cause kasi ng severe watery diarrhea, mostly in babies saka sa young children. Japanese encephalitis virus, which is nakukuha pag kinagat ka ng isang lamok na infected ng Japanese encephalitis virus. Medyo masakit yun para sa isang bata dahil encephalitis ang pinag-uusapan natin. Pwede din varicella or sa chickenpox, may bakuna din dyan para sa bata. At saka flu vaccines.
Yun yung mga pwede nating ibigay sa ating mga anak sa primary level para kahit papaano sapat yung ano nila, yung immunization status nila on the school premises. Saka alam ko ngayon, marami sa school, especially private, required updated ang primary series ng vaccinations nila. So, ang importante doon, basta makuha nila yung primary series during ng 0 to 1 years old nila. Tapos boosters, boosters talaga kailangan.
Familiar po ang ating mga nakikinig at nanonood dahil po nagkaroon po tayo ng boosters para sa COVID-19 vaccine. So I'm sure familiar po sila dyan, no, kung gaano ka-importante. Doc Biboy, napakadaming sakit po pala, no, na pwedeng maiwasan dahil sa ating mga vaccine. Sa ating mga nadaanan na po natin, napag-usapan natin ang mga vaccine para sa ating sanggol at saka sa ating mga elementary or nasa mga primary level na mga bata. What about po sa kababaihan? Meron po bang mga special na vaccine para po sa kanila?
Yes, meron din. Actually, maganda din yung tanong nyo kasi medyo tumataas din yung mga kaso ng ganito. So, ang binibigay naman natin sa babae, pinaka-important is sa mga kababaihan is yung human papilloma virus vaccine. Yung tinatawag natin na HPV vaccine. Ang human papilloma virus kasi, ito yung consistently, itong virus na to associated siya sa mga sakit tulad ng genital warts, cervical cancer, cancer sa vagina, sa penis, sa head and neck, and respiratory tract. No? Medyo mataas ang kaso kasi ng mga ganito, especially for cervical cancers dito sa Pilipinas. So yung sabi nga sa guidelines na nabasa natin is yung risk ng acquiring ng human papilloma virus infection is 50% during one's lifetime. More than 80% na nakakakuha dito is yung mga sexually active women natin. So, mas maganda para maiwasan natin, basically cancer kasi yung problema dito, mas maiwasan natin na mapunta tayo dun sa cancer, mapunta tayo dun sa komplikasyon ng cancer, even death, para maproteksyonan tayo, pwedeng matanggap ang human papilloma virus vaccines, which is may tatlong type. Pero yung tatlong type na yun, kausapin na lang natin yung mga OB natin, kung ano yung mas, or yung mga pediatrician natin, kung ano yung mas magandang bakuna para dun sa mga anak nila. Yes, para ganun. Kasi marami siyang types ng vaccine sa human papilloma virus. Ang dami kasing types ng human papilloma virus. Pero yung pinaka malala kasi is around type 16, 18, 16, 11, and 31 kung di ako nagkakamali. Pero huwag mag-alala kasi yung mga bakuna ng HPV, may kanya-kanyang type yun.
So mas maganda kung makausap natin yung mga attending physicians natin, doctors natin regarding sa types of vaccines na pwedeng kunin. Another vaccine na pwedeng ibigay sa mga babae, especially for pregnant women, alam yan ng mga pumupunta sa health centers ng Quezon City. Kasi libre ang bakuna na to. Yung bakuna na to is yung tetanus, diphtheria, and accentuated pertussis or yung Tdap vaccines or minsan TD lang eh. Basta yung TD vaccines na binibigay for pregnant women. Ito naman, binibigay natin to on the second trimester and above kasi para may certain form of protection yung mother during na nasa delivery room siya and protection ng baby kapag lumabas na. At familiar ang mga Quezon City resident, ang Quezon City constituents natin na nag-a-avail ng prenatal consult sa ating mga health center kasi binibigay ito libre.
Balikan ko lang ng konti, Doc Biboy, yung about sa HPV vaccine. Ano yung usual age ng ating mga women bago po i-start ang kanilang mga vaccine para dito?
Yes, it depends, no. Here in Quezon City sa ating health centers, actually meron din tayong libre na human papillomavirus vaccines. Pero binibigay natin to sa ages 9 to 14 years old before sila maging sexually active para mas maganda yung certain form of protection nila. Pero meron din naman sa guidelines, strongly recommended na binibigay natin to sa immunocompetent, ibig sabihin maganda pa yung immune system ng mga adult females. It can be given until 26 years of age. Pero syempre, mas mainam nga na mas makausap natin yung obstetrician natin, makausap tayo ng primary care provider o yung personal na doktor po natin para may tanong kung what type of vaccine best fits for their case. Kasi it's a case-to-case basis also. Minsan kailangan din talagang i-consent sa pasyente na ganito yung tatanggapin mo, ganito yung mga ganyan. So mas maganda kung meron tayong common understanding sa mga ganitong bakuna with our doctor kasi nga mas nag-guide tayo kung ano yung dapat na bakuna matanggap natin.
Na-emphasize po talaga, Doc Biboy, na yung magandang relationship with our health provider sa ating mga doktor, no?
Yes.
Mula naman po sa isang health checker natin, Doc Biboy, siya daw po ay isang senior citizen na. Nais niya daw po malaman kung ano naman po ang mga nauukol na bakuna para sa mga lolo.
<laughs> Lolo ba 'to? You see? <laughs> Bago natin sagutin yan, bakit kasi kailangan, common to minsan, "Dok, matanda na ako, ba't kailangan ko pa ng bakuna?" Yun kasi yung isang common myth regarding vaccinations. Ang protection kasi natin with vaccines, tapos yung natural immunity and acquired immunity natin sa mga exposures natin sa sakit, It fades over time. So ibig sabihin, ito yung tinatawag natin na waning immunity as you age. Medyo bumababa, humihina yung protection natin sa mga iba't ibang sakit habang tumatanda. Kaya kailangan updated ang ating vaccination status kahit tayo matanda na. In general, kahit matanda na, mas mainam na bakunado sa mga iba't ibang uri ng sakit para pamilya ay protektado din. And there is no better discussion regarding health kung benepisyo ng pamilya ang pag-uusapan. Kasi kapag matanda ka na at bakunado ka, marami mataas din yung chance na hindi mo maibigay ito sa iba. Parang gano'n. Tumataas ang immunity natin towards the vaccines kasi yung sakit na yun, nahihirapan siya mag-recirculate sa ibang mga tao. Lalo na kapag marami ang bakunado sa isang komunidad. Yun yung tinatawag natin na herd immunity. Kaya mas maganda, kahit matanda, bakunado pa rin. So, ang sagot ko kay Lolo, kung ano yung mga types of vaccines na kaya niyang kunin or pwede niyang kunin, yung pinaka-common is yung seasonal flu. Yung flu vaccine na sinasabi natin, which is yung flu vaccines sa pinipigilan ng pagkalat ng influenza A and B vaccines. Itong flu vaccine, common itong binibigay sa mga matatanda, tapos yearly to kinukuha. Kaya nga siya tinawag na seasonal. Kaya tanong kasi dyan, "Dok, nakakuha na ako last year, di ko na kailangan ngayon." Mali. Iba yung bakuna last year sa flu vaccine ngayon. Kasi sobrang daming strains din ng flu. Kaya pinag-aaralan yun kung ano yung pinaka-common na lumalabas na strains this year. Tapos yun yung pinoproduce na vaccine yearly. Kaya nga mapapansin natin, yearly ang flu vaccines. Next vaccine is the pneumonia vaccine.
Ayun.
Yung pneumonia vaccine, kinukuha din yan. May guidelines sa pagkuha niyan kasi may two types of pneumonia vaccines. Ang pneumonia vaccine kasi, ito yung vaccine laban sa bacteria na Streptococcus pneumoniae. No? Ito yung bacteria kung saan nakakapagbigay ng sakit sa sinus natin, nagpapabigay ng pulmonya, minsan meningitis, endocarditis, sakit sa puso, o kaya peritonitis. Kaya mas magandang updated tayo sa mga bakuna natin ng pneumonia. Ang pneumonia, madami ding strains. So ang tanong kasi dyan, "Dok, nakuha ko yung every 5 years. Dok, nakuha ko yung once in your life." Mga ganun. Depende kasi yun kung anong klaseng pneumonia vaccine sa nakuha. Meron kasi yung pneumonia conjugate vaccine o yung PCV 13 or yung 15. Tapos meron din yung Pneumovax 23 o yung PPSV 23. So, para sa general idea ng lahat, ang recommendations ng ating mga eksperto, kunin mo muna yung PCV 13 o PCV 15. Tapos after one year, kunin mo na yung pneumonia 23. Tapos thereafter, hindi na kailangan na magkaroon ng booster shots anymore. Yun yung nasa guidelines. Pero syempre, may mga ibang eksperto din na sinasuggest na magkaroon ng boosters pa rin ng pneumonia. Depende na yun sa ating mga healthcare physicians, especially mga specialists natin, kung i-require pa nila o hindi. Pero ang pinaka-importante, yung flu and pneumonia makuha ng ating mga adults. Yung the rest, mga ibang vaccines tulad ng tetanus toxoid, Depende sa exposure, rabies vaccine, pag nakagat, depende, ano yun, medyo issue ngayon yun kasi nga marami sa ating mga Quezon City or mga sa ating nakakapanood na health checkers, yung mga nakakagat dyan, pinagpapaliban. Huwag niyo pong ipagpapaliban lalo na yung rabies. Kasi ang rabies, nakakamatay po talaga yan, lalo na pag pinabayaan niyo. Pwede niyo sabihin na nakagat kayo ngayon, after 1 to 2 months, wala nararamdaman, pero biglang namamatay <laughs> after 3 months. Meron nga nasa balita recently, di ba yung 13-year-old hindi kasi nakapagpabakuna. So, importante na makuha natin ang rabies vaccines natin kapag meron tayong exposure. Yung ibang vaccines, cholera, hepatitis B, saka yung shingles, naku, pwede naman din yan kunin. Pero depends on the availability, saka kung recommended ng kanilang mga physicians nila.
Yun. So, maganda po talaga no, na magpatingin talaga para malaman natin kung ano-ano pa yung mga pwede nating i-take na mga bakuna, no? Doc Biboy, nabanggit niyo po to kanina na sa mga health centers natin ay libre ang ating mga bakuna or mga vaccines. Bilang isang preventive medicine expert, Doc Biboy, pakipaliwanag na po ulit sa ating mga health checkers yung mga benefits ng bakuna laban sa mga maling impormasyong kumakalat na masama daw ito sa kalusugan.
So, again, maraming misinformations na nakikita at nababasa sa internet, sa social media, saka sa mga haka-haka na mga kapitbahay. Payo ko sa lahat, makinig po tayo sa eksperto, makinig po tayo sa doktor, at makinig po tayo sa mga taong merong alam. Kailangan mataas ang kaalaman natin sa health, iba na ang merong alam at pinagpopondohan ang health kaysa dun sa wala. Regarding sa vaccines, yung mga maling information, ang general idea lang naman kasi dyan is kailangan maintindihan natin na kapag bakunado ka, likely protected ka doon sa targeted disease na yun. Pero hindi lahat ng tao ay pwedeng bakunahan kasi meron mga ibang tao na may absolute contraindication para sa bakuna. Lalo na sa mga merong mahihinang immune system tulad ng mga HIV o cancer, o di kaya yung mga taong merong severe allergies sa mga components ng mga bakuna na to. Sila yung talagang contraindicated na bakunahan ng mga ganong klaseng bakuna. Subalit, kailangan nating intindihin na kapag ang environment natin o kapag ang environment ng mga taong fully vaccinated, yung mga sakit na to, especially viruses, Nagkakaroon, they have a hard time. Nagkakaroon sila ng problema sa pag-recirculate sa mga ibang tao kapag nai-encounter na ng ibang tao. Lalo na kapag yung mga ibang tao na yun is immune na or vaccinated. Ito yung tinatawag natin na herd immunity. Kaya nga minsan, sinasuggest natin, lalo yung COVID, magpabakuna kayo lahat. Kasi nga, we need to achieve the herd community in our community. Ang ibig sabihin yun, kahit wala ka nararamdaman, bakunado ka, mahihirapan na kasi mag-recirculate yung virus na yun kapag yung dinadaanan niya mga tao, eh bakunado. Maganda yung immune system, natatalo sila kagad. So for the maling information, ang masasabi ko lang is makinig tayo, wag tayong padalos-dalos sa nakikita natin sa social media. Kaya nga meron tayong ganito, may mga program tayong health checkers, di ba? Kaya nga meron tayong ganito mga podcasts or interviews. Kasi nga, ito yung nagsisilbing mas maganda or validated na information na dapat pakinggan nyo. Hindi yung mga ibang mga ano na hindi validated yung information na napapakinggan. So, mamili mabuti ng mga taong papakinggan.
Maraming maraming salamat po, Doc Marlon Joselito Roberto F. Molano or Doc Biboy. Sana po ay bumisita muli kayo dito sa amin sa Health Check Plus. Huwag kayong bibitaw. Pag-uusapan natin sa wellness tips kung paano naman maging responsableng pet owner. Hello, Health Checkers! Para sa iba pang videos on health, wellness, and beauty, mag-comment, mag-like, at mag-subscribe sa ating YouTube channel at Health Check Plus PH or iscan ang ating QR code na makikita sa inyong mga screen.